I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento ang isang interview ng ating Belle Mariano kay M J Felipe. Dahil alam naman natin na talagang dinumog nga ang premiere night ng Gigi the Movie ng ating Donny Pangilinan. At talagang kumpleto nga ang Team Pangilinan at mga cast ng Gigi at syempre ito ang ating Belle Mariano na talaga namang hindi nga nagpatalo at talaga nang pumunta para suportahan itong ating Donny. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon.
Anong pakiramdam na kayo solo, meron kayong mga ginagawa apart from Can't Buy Me?
We actually spoke about this and we're very um, supportive of one another, and you know, we continue to to just support each other with and without, you know, your personal agendas, ganyan. Just whatever. Kasi I promised him naman I won't be someone who would hinder him from going.
Right.
Yes.
How was Sinulog?
It was so fun. It's actually the first time.
Right.
Na talagang nag-promise pala talaga ito ang ating Belle Mariano na susuportahan niya ito ang ating Donny Pangilinan. Na alam naman natin na talagang ganito nga ang ating DonBelle sa isa't isa. Kaya naman stay chill lang tayo for more update kanila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.